Hello everyone! Pasensya na, ngayon ko lang na-upload ang part 2 ng ating kwento ng bagong taon. Maligayang pagbabalik sa Hiwaga at Sindak ng Gabi, kung saan ang bawat kwento ay puno ng hiwaga at kaba. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, natuklasan nina Miguel at Clara ang mas malaking banta ng dala ng hari ng kadiliman. Handa na ba kayong sumisid muli sa dilim? Halina't tuklasin ang kasunod na kabanata ng kwento ng Lumina. Pagkatapos ng laban kay Sinag Malaya, bumalik ang katahimikan sa Lumina. Ngunit hindi ito nagtagal. Sa ilalim ng puno ng balete, unti-unting naglalabasan ang mga nilalang mula sa pintuang bato. Mga halimaw na tila anino, walang kamukha ngunit may nakakakilabot na presensya. Si Miguel at Clara ay naiwan sa harap ng pintuan, nanginginig sa takot. Ngunit handang ipagtanggol ang bayan. "Miguel, ano ang gagawin natin? Mas malakas sila kaysa kay Sinag Malaya," sabi ni Clara. "Hindi natin sila kayang labanan ng mag-isa. Kailangan natin ang tulong," sabi ni Miguel. Biglang sumulpot si Mang Isagani. Kahit sugatan, hawak ang kanyang tungkod ng liwanag. "Mga bata, hindi ito ang laban na kaya nating tapusin ngayon. Umalis na tayo bago pa tuluyang mabuksan ang pintuan," sabi ni Mang Isagani. Pagbalik sa kanilang bahay, natuklasan ni Clara na may kakaibang enerhiyang gumagalaw sa loob niya. Ang kapangyarihang iniwan ni Sinag Malaya ay nagsimulang magpakita. Sa tuwing hawak niya ang tabak ng liwanag, nagiging maliwanag ang paligid at natututo siyang gamitin ito laban sa mga nilalang ng dilim. "Clara, ikaw ang susi sa tagumpay laban sa hari ng kadiliman. Ngunit kailangan mong matutong kontrolin ang kapangyarihan mo. Ang liwanag ay hindi lamang sandata, ito rin ay isang gabay," sabi ni Mang Isagani. Habang si Clara ay nagsasanay, natuklasan ni Miguel ang isang lumang diary mula sa kanilang lolo. Nakasaad dito ang lihim ng kanilang pamilya. Sila ay kabilang sa mga tagapagmana ng liwanag, ang lahi ng mga mandirigmang itinakda upang protektahan ang mundo laban sa dilim. "Lola Sinag Malaya, alam na niya ang lahat kaya niya isinakripisyo ang sarili niya," sabi ni Miguel. Samantala, ang hari ng kadiliman ay unti-unting nagpapakita ng anyo sa pintuan. Isang anino na kasing laki ng puno ng balete. May mahabang mga sungay at mga mata na naglalabas ng apoy.
Lumina, ang lupaing itinakda para sa akin. Sa muling pagbabalik ng dilim, wala nang liwanag na makakapigil sa akin.
Sabi ng hari ng kadiliman. Ang kanyang hukbo ay nagsimulang kumalat at unti-unting nagiging alipin ang mga residente ng Lumina sa pamamagitan ng kanilang takot. Sa tulong ni Mang Isagani, nagpasya sina Miguel at Clara na hanapin ang iba pang mga tagapagmana ng liwanag mula sa ibang bayan. Binigyan sila ni Mang Isagani ng huling tagubilin. Ang pintuan ay tuluyang magbubukas sa susunod na bagong taon. Kailangan ninyong maghanda bago ito mangyari. Hanapin ang aklat ng liwanag at ang mga tagapagtanggol na nakatakdang sumama sa inyo, sapagkat ito na ang simula ng pinakahuling laban, sabi ni Mang Isagani. Makikita sina Miguel at Clara na nasa isang matandang kuweba. Hawak nila ang isang mapa na nagtuturo sa lokasyon ng aklat ng liwanag. Biglang may narinig silang bulong mula sa dilim. Hindi niyo ako matatakasan. Ako ang dilim at darating ako. Loob ng matandang kuweba, natagpuan nina Miguel at Clara ang aklat ng liwanag. Nang buksan ito, isang liwanag ang bumalot sa kanilang paligid at nagpakita ang anyo ni Sinag Malaya na tila isang espiritu ng gabay. Ang laban ay hindi tungkol sa lakas ng liwanag laban sa dilim, kundi sa tapang na harapin ang iyong takot. Magkaisa kayo sapagkat kayo ang natitirang pag-asa ng Lumina. Sa tulong ng aklat, nalaman nila ang kahinaan ng hari ng kadiliman. Ang puno ng ugat ng balete na siyang pinagmumulan ng kanyang kapangyarihan. Sa pagsapit ng bagong taon, bumalik sina Miguel at Clara sa ilalim ng puno ng balete, dala ang tabak ng liwanag at ang basbas ng aklat. Kasama nila ang iba pang tagapagmana ng liwanag na kanilang natipon mula sa iba't ibang bayan. Habang lumalapit sila, hinarangan sila ng hukbo ng dilim. Sa isang malakas na sigaw, pinagsama-sama ng mga tagapagmana ang kanilang liwanag upang labanan ang mga nilalang.
Ngayon na, Clara, putulin mo ang punong ugat.
Abala si Miguel at ang iba pa sa pakikipaglaban, ginamit ni Clara ang lahat ng kanyang natutunan upang tagain ang ugat ng puno. Sa bawat hiwa ng tabak, nagsimulang maglaho ang mga anino. Ang hari ng kadiliman, galit na galit, ay lumabas mula sa pintuan. Ang kanyang anyo ay nagmistulang halimaw na pinagsama-sama ng libu-libong anino. Ngunit sa kabila ng takot, nagtipon-tipon ang mga tagapagmana sa likod nina Miguel at Clara.
Kayo'y walang laban, ang dilim ay walang hanggan.
Ngunit sinagot siya ni Miguel.
At ang liwanag ay mas makapangyarihan.
Pinagsama-sama nila ang kanilang kapangyarihan mula sa aklat at tabak ng liwanag. Naglikha ng isang matinding liwanag na bumalot sa buong Lumina. Sa huli, nilamon ng liwanag ang hari ng kadiliman na tuluyang naglaho. Sa pagkalipol ng dilim, bumalik ang liwanag sa Lumina. Ang puno ng baliti ay naglaho at ang pintuan sa kadiliman ay tuluyang nagsara. Nagtipon-tipon ang mga residente ng Lumina upang pasalamatan sina Miguel, Clara at mga tagapagmana ng liwanag. "Ang inyong tapang at pagkakaisa ang nagligtas sa atin. Ito'y isang bagong simula para sa Lumina," sabi ni Mang Isagani. Habang nagdiriwang ang lahat, nakita ni Clara ang isang maliit na sinag ng dilim na papalayo sa kagubatan. "Hindi pa ito tapos pero handa na tayo," sabi ni Clara. Ang liwanag ay nagtagumpay laban sa dilim. Ngunit ang tapang ng puso ang tunay na susi sa tagumpay. Salamat sa pagsama sa amin sa kwentong ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at ibahagi ang liwanag ng hiwaga at sindak ng gabi. Hanggang sa susunod nating kwento, mag-ingat at magpatuloy sa liwanag. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at nag-subscribe. Sana nagustuhan niyo yung kwento. Mahirap pong mag-narrate kasi hindi naman ako professional narrator.